Guys, welcome to my vlog. <laughs> Mag-tortor muna kami ngayon. Kahit walang pera, basta lalabas lang kami. Ayan, ito nga pala yung ano, yung papunta kaming Ansar Gallery. Ansar Gallery. Ansar Gallery kahit walang bibilhin basta lang makagala yan pala yung kasama ko guys si madam si madam chahani madam Yun naman yung ano namin yung driver namin si muchamil mustafa <laughs> from india Tsaka ako naman uh, from Facebook? E. Sino? Facebook. Facebook. Wala mo Facebook. Best video ko mga Facebook. Best video. Flash. Ma'am no? Ma'am. Ma'am Pichu Finti. Best high chidi. Si Mubin yan. nag picture si Mubin. Eh, Mubin ba? Eh, Eh, Lesh ay. Eh. Enti mapi bisbok ng jammet. Mapi sa? Eh, eh. Bisenti mapi, mapi chocolate. Oh, acidic mo cheese. Eh, uh, sop sop Eh, so. uh, sino chop? Chop figard? Ayun guys, dumaan kami sa ano guys, yung parang para kami na sa bundok walang tao ayan, walang mga sasakyan ayan guys parang desierto desierto nga pero doon sa unahan ang dami na nung ano yung mga mall ayan, bilisan mo kasi mag stoplight na tayo ayan, hindi traffic sasakyan. Malapit na kami. Ayan guys, yung unahan walang ano, walang mga sasakyan na dumaan. mga sasakyan na dumaan. <mahiliki> mapichup mo Jamil. bisida inti chopay, <laughs> sida, sida. bisida, machu, ang gusto ko, yun ang gusto ko, ang Lang ganda don sa gusto guys, oh, ang daming mga, ano yan, mga... Saan na lan? Lubi lan? Tamar. Dates yan lan? Ayan, dates. Eh, mga dates pala yan, oh. Walang bunga. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan, para kami nasa ibang bansa. Ay, sa ibang bansa. <laughs> Nandito lang kami sa Pilipinas, guys. Dito kami sa Manila. Sa Manila Zoo. <laughs> Manila Zoo. Puntahan namin yung mga kamag-anak namin doon sa Manila Zoo. <laughs> Puntahan ko yung kambal ko doon. Ayan. Malapit na tayo. tingin ko lang sa inyo yung mga daanan namin dito na pangit. <laughs> walang <laughs> walang katao-tao. Kami lang yung ano. Ayan, guys. So, tapusin na natin yung video, guys. Kasi nalubat na ako. Bye-bye! <laughs>